Maghubad ka na.
Um, po?
Oh, ah, bakit ngayon papopo ka na? Akala ko ba fourteen years old ka pa lang, crush mo na ako.
Uh,
Oh. Maghuhubad ka konti.
I mean,
Grabe, ang tagal. Ano to, another fourteen years? Alam mo, swerte ka, hindi kita sinampal, ah. Minsan pang pahawak mo sa akin, dudurugin ko talaga yung itlog mo.
twenty-year gap? Masyado ka lang conscious. Saan ko ilalapag to?
Alam mo, ayusin mo yung tono mo sa akin, Alfred, ah. Hindi dahil na... Hindi porket... I mean, you know, basta. Okay? Hindi dahil nangyari yung nangyari ay mawawala ka ng respeto sa akin. Ninang ako sa binyag mo, okay?
Kaya nga, binyagan mo na ako.
Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo, Alfred, ha? Akala mo, hindi ko alam yung mga kalokohan niyo ng anak ko? Wala kayong matatago sa amin ng mommy mo. Lahat, lahat, yung mga panchichicks niyo, alam namin yan lahat.
Selosa ka pala, Ninang.
Alfred. Alfred. Alfred, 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 okay? Listen. Hindi pwede malaman ng mommy mo na hindi niya talaga...
Bakit pa hirap na hirap ka sabihin yung laplapan?
Diyos ko! Hindi niya talaga pwede malaman yan, okay? <sighs> Hindi ko kailangan ng isa pang problema. Isipin mo na lang na nagkamali tayo or parang mas maganda na huwag mo na lang isipin. Kalimutan na lang natin, di ba? Hindi, hindi ko talaga to kaya maging secret dahil hindi talaga kami naging secret ng mommy mo ever.
Okay? Okay? Ninang? Chill ka lang. Talaga namang di ko pwedeng sabihin kay Mami yun at wala naman akong balak sabihin. Mana ako sa'yo. I can keep secrets. Isa pa, ginawa ko yun to make you feel okay. I mean, totoo yung sinasabi ko na crush na kita, fourteen years old pa lang ako. And I kiss you because hindi totoo yung sinasabi mo na pangit ka, weak, and all. You are desirable, you are beautiful. Di hamak na mas maganda ka pa dun sa negrang yun.
Sandali. Paano mo nalaman na negro yung kabit ng Tito Tonyo mo?
Ah... Uh,
Pati ba naman yun sinabi sa'yo ng mommy mo?
no. Actually, nakita namin sila. Magkasama kami nun.
What? Where? When?
Galing kami sa Tagaytay nun. Chinek namin yung property after nag-alert yung Taal. And nakita namin yung car niya sa coffee shop. Kala ni Mami nandun ka. Pumasok kami sa loob. And nakita namin si Tito.
Nag...
Ang sweet nila nung...
Nag-alert yung Taal? Kailan to? Like, two years ago?
Yata?
Alam na ng mommy mo na nang bababae si Tonyo two years ago?
Uh, what? Hindi sinabi ni Mami yun?
Shit!
So all this time, nangawa ako at ngawa ako na ngawa sa kanya. Alam na niya na taon ako linoloka ng asawa ko!
Look, I'm sure hindi naman ganun yung intensyon ni Mami. Hindi ko alam na hindi sinabi ni Mami yun. At kung hindi naman sinabi ni Mami yun, understandable. Kasi yung asawa mo pwede mong mapatawad eh. Pero yung nagsumbong sa'yo, na nanloko siya, that's forever awkward.
Tangina! Best friend ko siya! Okay lang sa kanya na may sikreto siyang ganyan? Na, na, na magmukha akong gago? Tangina pala siya eh!
I'm sure hindi naman ganun yung intensyon ni Mami.
Maghubad ka na.
Um, po?
Oh, ah, bakit ngayon papopo ka na? Akala ko ba fourteen years old ka palang, crush mo na ako?
Ah, uh,
Oh. Oh, ba't ka ate?
I mean,
Grabe, ang tagal. Ano to, another fourteen years?
Galit ang mundo, galit ang mundo, galit ang mundo. Delikado, delikado, delikado. Sa atin na lang to, atin na lang to, atin na lang to.